Ito ang unang sangtanong.
Sangsabog!
Ayon kay Sexbomb Sunshine Garcia, noon ay sa kapitbahay lang siya nagpapaayos ng buhok. At dahil low budget, ano ang ginagamit ng kapitbahay ni Sunshine para kulutin ang buhok niya?
Ay, Alam natin.
Alam namin yan.
Hey!
Alam namin yan.
Oo, kasama namin yung nakaraan.
Wala pa eh. Teka muna. Hintay muna kayo. Wala pa eh.
Wala
Wala pa eh.
Excited.
Sa sobrang alam namin talaga eh.
Wala pa eh.
Basta buhok.
A. Walis tingting. Or B. Tangkay ng kamoteng kahoy.
Ay, nako, teka lang, teka lang.
Alam namin.
Kami talaga ang tunay nakakaalam nito. Pero kasi meron akong kilala, ito ang tunay na sex bomb talaga. Ang sex bomb natin dito sa Tiktoclock. Happy, happy birthday, Kuya Big Boy!
Happy birthday!
Get, get!
Birthday na ni Big Boy! Birthday na ni Big Boy!
Happy, happy birthday, Kuya Big Boy!
Happy birthday! At ang galing din mag-split niyan.
Magaling mag-split yan.
Oo.
Pero, Jump split, jump split!
Sample, kuya!
Split ka dito!
Jump
Pero syempre, sasagutin muna natin yung katanungan. Ang ginagamit niya kasi talaga is yung sa walis tingting.
Walis ting-ting.
Oo, kasi maliliit yung mga kulot na nagagawa, no? At saka nung time nila, uso yung dirty look.
Oo.
Yes.
<laughs> Hindi lang yon, alam mo, iba ang hiwaga ng walis ting-ting.
Diba?
Ginagamit niya yon pangkulot, pinangtatanggal din niya ng ingron yung walis ting-ting. Iba si Sunshine kasi barkada.
Ang daming gamit.
Parang exage naman yun.
Barkada namin yun.
Parang exage naman yun.
Ay,
Kuya Kim, ikwento mo yung tama.
Tama yun.
Ikwento mo yung tama.
Ito yan. Ang ginagamit niya talaga ay yung tangkay ng kamoteng kahoy.
Oo naman, Kuya Kim.
Alam niyo kung bakit? Yung kamoteng kahoy, gugo yan. At ang scientific name ng gugo ay buhoktus mahabapus.
Ayun.
Napakahaba ng buhok yan eh. At alam niyo ba, ang tawag din dyan ay aloe vera.
Aloe vera.
Alam niyo ba saan nanggagaling yung aloe vera?
Saan po?
Galing sa Aklan. Aloe vera! Aloe vera! Yun. Doon yun. Yun ang ginagamit.
Tsaka alam mo, tsaka Kuya Kim, alam mo naman, pag medyo matataba yung hibla ng buhok ni Sunshine eh.
Oh.
Kilala ko si Sunshine eh. Hindi pwede yung walis tingting.
Hindi pwede.
Mapuputol.
Oh.
Kailangan din, ano, kamoting kahoy.
Kamoting kahoy.
Yan, kamoting kahoy.
Dapat yung
Ang laki nun!
Siyempre, malalaki ang hibla ng buhok ni Sunshine.
Big girls!
Ate Ira.
Okay, eto na. Oh, narinig mo na ang kanilang mga opinion.
Ang laki ni Sunshine.
Sex Bomb Aira, ano ang sagot mo?
Feeling ko walis tingting.
Ay, nako, Ira.
Ay, nako.
Ira, nako.
Hindi, ikaw ba ay kabog o sabog? Alamin na natin!
5, 4, 3, 2, 1.
Let's go!
Yay!
Sabi ako yung tumama, hindi ka.
Siya pala yung tumama kaya siya nag-split.
Ako yung tumama.
Nag-celebrate lang siya for you.
Walang
Okay.
I love you, Micah.
Nakaligtas ka sa unang tanong. Eto ngayon ang pangalawang sang tanong.
Sangsabog!
Ay! Tama ako ah. Ay!
Noong kabataan niya,
Na-witness ko yan. Okay.
anong gamit ni Rochelle Pangilinan ang madalas na nawawala? A. Tsinelas or B. Headband at panali sa buhok.
Ayan. Jopay, alam siyempre, kasama niya yan.
Okay.
Alam na alam niyo yan.
Chinelas.
Chinelas. Ah.
Chinelas lagi niyang nawawala kasi lagi kaming pagod sa ano eh sa trabaho.
Yan.
Tapos lagi niya may bitbit na tsinelas.
Ah.
So gugulat na lang siya, naiiwan niya doon sa show.
Yan.
Wala na naman siya tsinelas. Ang ending niyan, yung tsinelas na lang ng mga kasama namin yung ginagamit niya. Eh, ang laki-laki ng paa niya. So size 5 yung ginagamit.
Ayan.
May allowance.
Nako, mali!
Oo.
Alam mo, kung nasa korte tayo, natalo ka na. Ibang klase kang attorney, mali.
Ay, mali!
Alam mo bakit?
Mali.
Alam mo bakit? Hindi nga ako attorney. Ikaw nga yun.
Ako na ngayon, kaya paniwalaan mo ko, Maring Aira.
Yan.
Ano ba ang sagot?
Kasi Ang tamang sagot dyan kasi, ang ginagamit niya, ano ba yun? Headband.
Ay, nakalimutan.
Panali.
Hindi ka sure.
Kasi majorette siya. Majorette?
Ano majorette?
Majorette, ibig sabihin maliit.
Pagbigkas mali.
Major na maliit. Major
Diba? O, nag-headbang siyang ganyan. Eh, di nalalaglag yung headband.
Ah. Ah.
Yung ipit niya, nagugulo. Eh, di yun yung lagi nawawala. Pag uwi niya, wala.
Tama, tama.
Pakinggan mo, nagsasabi ng totoo.
Ano ka ba? Parang mawala. Anli kaya yun?
Oy, teka, wag kayo mag-away. May concert pa kayo. Ha? Baka mamaya.
Wala na.
Baka hindi matuloy.
After ng TikToclock, wala na.
Wala na friendship.
Oh, eto na, eto na.
Ano ba yan?
Sexbomb Aira, ano ang sagot mo?
Tagal ko na kilala si Rochelle, kaya feeling ko, panali ng buhok.
Yun.
Ay, nako.
Kabog ba o sabog? Alamin natin.
5, 4, 3, 2, 1.
Ayan, ayan, ayan. Ayan. Hindi ka naniwala.
Sabi ko sa'yo, tsinelas nga.
Naniwala kay attorney.
Kasama ko siya sa show.
Mars!
Naniwala kay attorney.
Mare, sabi Mare.
Tsinelas ang palagi niyang nawawala kasi sa Malabon lumaki si Rochelle.
Baha.
Kaya madalas inaanod ng baha ang tsinelas niya.
Mare, sorry Mare. Sabi kasi papaniwalain kita eh.
Ayan, si attorney kasi.
Hindi convincing eh.
Si attorney kasi, ang jurit-jurit eh.
Ang galing eh.
Ang jurit-jurit mo, attorney.
Grabe ka naman maglagay ng powder.
Kasi kami mga Kami mga dancers, panali ng buhok talaga yung laging nawawala natin.
Ako din, panali ng buhok.
Wow. Hindi ka kasali.
O, ito na! Ang iyong pangatlong sangtanong!
Sangsabog!
Oh!
Bago siya maging sex bomb, ay pagkanta talaga ang unang naging hilig ni Jopay.
Ay.
Pero kahit hindi dancer, anong dance move ang naging susi para makapasok siya sa sex bomb?
Eh,
Ay, alam ko to.
A. Marunong kasi siyang mag-cartwheel?
Ay.
Or B, marunong siyang mag-split?
Alam na alam to.
Alam ko yan, alam na alam namin yan.
Yes, of Oo naman.
Barkada namin yan si Jopay. Bata pa lang siya hanggang ngayon, bata pa rin naman.
Diba?
Alam namin, ano yon?
Kaya mag-cartwheel.
Yes.
Oy, gawin mo nga.
Pero kasi kakaibang cartwheel talaga ang ginagawa niya. Una, ulo.
Gawin mo nga, gawin mo nga.
Oo.
Agad. Ay, di ko kaya yun. Si Ate Jopay lang ang may kayang gumawa nun. Ganun siya
Oo, minsan isang kamay lang ginagamit niya, diba, para mag-cartwheel.
Paano, paano?
Paano?
Jopay, kilala kita, kumari kita. Cartwheel yan, di ba? Sabi mo, cartwheel yan. Masakit nga yung likod mo hanggang ngayon eh.
Nakakatuwa.
Grabe, nakaka-tense naman yung mga kaganapan. Kayo, anong masasabi niyo?
Ay, nako, Allen, naikwento kay Allen yan. Anong ginagawa, Allen?
Ano ba yan? Ang dami niya explanation.
Oh.
Ang simple lang ng explanation eh.
Ano yan?
One time kasi nung bata si Ate Jopay, nadulas siya.
Yan.
Tapos imbis na ma-fall siya, napa-split siya. So na-discover niya nun, yung talent niya pag-split.
Tama. At hindi lang yan, hindi lang yan.
Ayan, Kuya Kim.
May joke si Allen. Allen, joke mo. Go.
Okay, dahil maagang nakakuha ng blessing, Sir Lee, ito yung joke ko para sa inyong lahat.
Oh. Oh.
Anong tawag sa vampirang walang money?
Ano?
Bam! Kasi wala na siyang pira.
Eto na! Sexbomb Aira! Ano ba ang sagot mo?
Ano kaya yun?
Ako kasi hindi ka magiging sex bomb pag hindi ka nakakaluwag-luwag ng legs.
Kailangan, stretchable.
So, feeling ko, magaling siya mag-split.
Ayun. Tama.
Okay. Tingnan natin kung ang sagot mo ay kabog o sabog!
5, 4,
4, 3, 2, 1.
Sabog!
Ayan, ayan.
Uy, magbandingan nga kayo.
Mars, kumota ka today.
Hindi pwede to.